Hello kabayan, nagbabalik po din ngayon si Michelle. So, ganda ko ba ngayon?
Yeah. <laughs> Maganda. <laughs>
Well, well ang, ang topic natin ngayon, yung mga bagong dumadating dito sa Canada na tapos yung mga merong ino-offer sa kanila ng insurance, mismo nang pumupunta yung mga agent sa kanila, ino-offer sila ng insurance. Well, ah, maganda po talaga may insurance, pero ingat-ingat din po tayo, lalo na po kung ino-offer po nila ay mga malalaki po yung offer nila, kumbaga malalaki yung monthly, one fifty, two hundred. Hindi nyo alam na kahit sa murang halaga lang, pwede kayo makakuha ng insurance nyo. Ano nga ba yung ino-offer na pagkalaki-laki insurance na yun na one fifty o two hundred dollars a month? Meron akong again kasama na insurance advisor para bigyan niya kayo ng ano ng explanation bakit kayo kailangan nyo hindi kumuha ng ganyang kalaking insurance. Ano nga ba yun, Ate Joem?
That's very good. Hi, Michelle. Salamat, kabayan. Especially to Michelle na in-invite niya ako to talk about insurance. And of course, I like Michelle's um, yung sinabi mo na importante ang insurance sa Canada. Kasi pag may nangyari sa'yo, namatay, nagkasakit, mahirap.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saan ka kukuha? Kaya nga, nagpunta ka sa Canada para you better your life mag, and send money back home. Pero ang question, kabayan, ang daming nagtatanong sa akin, bakit ang monthly nila, Michelle, is one hundred, two hundred, three hundred?
Yes. Yes. Yes, I know, right, ate, no?
Baging, bagong dating sa Canada.
I know, right? Si At Ate Joem, sinasamantala nila yung mga bagong dating na wala pang alam sa insurance.
Yes, yeah, very sad.
I, I- I'm sorry to say, but then that's the that's the reality sa mga na-encounter ko sa bagong dating, which is marami namang insurance na mura.
Mhm.
But then, can you, Ate Joem, can you explain that? Bakit?
Yes, so dito sa Canada, ang daming ta- klase ng insurance, Michelle. So meron tayong term insurance. Itong term insurance po, kabayan, parang nagre-rent po kayo. Diba sa nag, pag nagre-rent po kayo, kabayan, yung binabayad nyo, no? Yung binabayad nyo, wala na, right? Oh, pero alam mo, kabayan, sa murang halaga, ten dollars, twenty dollars, covered ka na. Kasi kakarating mo lang, kabayan, eh, nag-start ka pa.
Mhm. Mm. Kaya nga eh, kaya nga eh.
So itong term again, parang nagre-rent ka. Di ba sa nagre-rent ka sa bahay na tinitirhan mo, as long as nagbabayad ka, meron kang bahay na tinitirhan.
Oo. Okay.
Pero pag umalis ka na, yung binayad mo, wala na. Oh.
Yeah, A- Ate, Ate Joem, I have one more question.
Oh.
You said term insurance is like para nagbabayad ka ng bahay. Ibig sabihin, kapag hindi ka nakabayad ng sa susunod na buwan mo, hindi ka cover.
Sa rent. That's correct, yes.
Yeah, so that that's why it's so important na every month na magbabayad ka. But then, ang pinagkaiba lang ng term, Ate Joem, it's cheaper.
Mm-hmm.
But then, Ate Joem, hindi sila naniniwala na walang twenty dollars or thirty dollars.
That's correct.
Can you explain it to them, Ate Joem?
Um, meron naman. So, depende yun sa edad. Meron, depende po sa edad, depende po kung smoker and non-smoker, depende din sa coverage.
Mm.
So, kung very young ka, may ten dollars, twenty dollars.
Mm-hmm, mm-hmm. Yeah.
Okay?
Ah, Actually, actually ako, ang insurance ko, Ate Joem, nasa forty forty dollars a month lang.
Eh, eh, oh. Oh, sige, that's right.
Tapos, ang aking coverage, it's like uh, five hundred thousand dollars.
That's correct. There you go.
Yeah.
I'm proud of Michelle.
Yeah.
Kasi tulad dito, Michelle, nag-Google lang ako, no?
Mm.
So, male, male, Michelle, no? Male, Tapos five hundred thousand, uh, thirty-nine years old, twenty years term.
Mhm.
twenty years, what it means ang twenty years term, Michelle, nagkontrata ka na in the next twenty years, hindi tataas yung binabayaran mo.
Mhm. Mm.
So ito yun, oh.
Mhm.
Meron tayong B M O na tag forty-five dollars lang.
Yeah.
Tama ka doon, di ba?
Yeah.
Oh, so kung ayaw niya, kaya lang niya ng ten dollars, di ba ka one hundred thousand, which is four million already in the Philippines.
Yeah. Yeah, you bet.
Oh, so bakit mahal ang binabayad nila, Michelle?
Yeah.
Kasi ang, so may term tayo, Michelle, no? May term insurance, may permanent insurance.
Oo.
So itong permanent insurance po, kabayan, parang nagbili ka ng bahay na babayaran mo lang ng ten years, twenty years. So sa mga bagong dating, hindi ko masyado to siyang nire-recommend kasi nag-a-adjust pa, di ba?
Nire-recommend. Yeah.
Eh paano kung hindi ka maging permanent?
Oo, oo.
Lalo na mga, mga foreign workers, right?
I know. Yes.
So permanent, hindi. So ito yung, ito yung marak-, karamihan. Kinuha nila universal insurance.
So, yun yung ino-offer nila sa mga bagong dating na wala pang alam, di ba?
That's right. Ito yung mga sinasabi nila, change nila yung name I R P. So itong universal insurance, parang known ito sa Philippines kasi walang mga investment plan ang Philippines. They don't have R S P, T F S A. Kasi ang, ang Government of Canada, meron silang investment plan. Ito kasi universal insurance, Michelle, kalahati dito investment. Pero may butas dito. Itong butas is sa insurance. And there will be a time, kabayan, um, dalawa lang ang, ang i-remember mo dito.
Okay.
Yung C O I, cost of insurance, Y R T ba yan or level? Or level of Y R T?
What, what, what does it mean?
Y R T is, Y R T is yearly renewable term. What it means pala, two hundred yung binabayaran nila, pero hin-, pero ang monthly lang pala nila is forty-five. Tapos every year, mag-increase yung binabayaran nila. Mag-increase na mag-increase. So feel nila, meron silang investment. There will be a time, there will be a time kakainin ng investment.
Pero wala naman pala.
Meron pa ring investment, but there will be a time na kakainin ang, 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 ang cost of insurance nila kasi taas ng taas, Y R T. Makikita nila yun sa payment, schedule of payment, sa booklet na yan. So hindi ito bagay sa kanila kung hindi pa sila nag-maximize ng mga benefits ng government, investment plan ng government.
Okay.
Kasi ang, ang government dito sa Canada may investment plan na pag nag-invest, pag nag-invest ka, tutubo pera mo, no tax.
Okay. Mm-hmm. Like the R S P, ate.
Pag nag T F S A, T F S A, tax-free save, tax-free savings account.
Yeah, T F S A, yeah. Yeah. Yeah.
Pag nag-invest, tutubo pera, kinuha mo, no tax. Pero dito sa Universal, kabayan, pag nag-invest ka dito, pag kinuha mo, may tax. Pero bakit ito binibigay, Michelle? Kasi ang laki ng commission. In every one hundred, kung ako ang nagbigay sa iyo ng Universal Insurance I R P in every one hundred, mayroon akong two thousand na commission.
Okay.
Pero pag dito sila nag-invest sa investment plan ng government, in every one hundred ten cents lang.
Okay, okay.
Oh, so kung gutom ako, mi-, nagmi-mislead kabayan, so dito kita ilagay sa Universal or I R P, yun ang nickname.
Universe, yeah. Yes. Yeah. So Ate Joem, so for for the people, uh so sa mga mga bagong dating dito na paparating pa lang yung mga T F W o yung mga kahit mga visitors visa, it's better to get the uh, term insurance, right, Ate Joem?
So, bagong dating, insurance. Y- yes, yung visitor, hindi sila makakuha ng term kasi, oh, kasi wala silang, um, again, they are not permanent.
Oh, term, okay.
They can get visitor uh, insurance.
Okay.
Oh, yung visitor insurance, meron tayo dyan. Kailangan talaga, Michelle, kasi ah, sa hospital pa lang, di ba?
Yeah.
One night, five thousand na kaagad.
Mm-hmm. So, at Ate Joem, can you...
Pero yung bagong dating, kung meron kayong social insurance number, o na foreign worker, or international student, pwede silang kumuha ng term insurance.
Oo. Oo. Okay. So, kapag nagkaroon na sila ng S I N number, that's the time they get the term insurance.
Yeah. Term insurance na mura.
Yeah, so again, halagang thirty-five dollars or forty dollars kabayan, pwede na kayo magkaroon ng insurance dito sa Canada.
So, yes, yes, yes. Insurance.
So uh, again, nandiyan si Ate Joem, isang um, valid na valid na insurance advisor, kabayan. Ate Joem, what's the number to reach para alam nila yung uh, tatawagan nila?
Uh, so, uh, kabayan, seven eight zero, eight seven two, seven seven two two. twenty-four seven po yun.
Ayan, okay. So,
Pero yung cell number ko, para hindi kayo malito, ang cell number ko, i-text nyo lang, seven eight zero, eight six one, zero three five two.
ayan. Ayan, okay. Ayan, sana, yeah, sana na, sana naririnig niyo yung kabayan yung sky.
Okay, text lang or call.
Ito, uh, Ate Joem, yung insurance natin, is it Alberta or Saskatchewan?
Both Alberta and Saskatchewan. But we, we have a team across Canada that can assist them, yeah?
Yeah, kaya, oo. Okay, so ayan na, tawag lang kayo kay Ate Joem sa seven eight zero, eight seven two, seven seven two two para ma-assist nila kayo. Again, hindi mo kailangan kumuha ng mahal na insurance. Meron tayong tinatawag na term, napakimura, sulit na sulit para sa inyo. Hindi nyo kailangan kumuha ng mahal, okay? Kasi ang hirap ng buhay ngayon, kabayan, sobra.
Mm-hmm.
So, be practical tayo.
Oh, and besides, Michelle, dito sa Universal, pag dito kayo nag-invest, kabayan, hindi nyo makukuha right away. Maybe not in five years or ten years yung in-invest nyo. Kasi mahal ang binigay na uh, commission sa agent.
Okay.
Kaya you have to wait for five years kasi pag kinuha niyo ang surrender charge, napakalaki.
Okay. Okay.
Tapos sasabihin na lang sa'yo holiday pay para covered ka ng for one year kung stop payment mo.
Okay, that that's glad to know, Ate Joem.
Yes, so that's the reason why binibenta yung Universal kasi napakalaki ng commission, bibigyan kita ng five hundred, mga ganon.
Yeah.
Yung mga sinasabi. Ate Jo, may nagsabi sa akin, pag naka-refer ako, bibigyan ako ng five hundred. O, saan lang galing yung five hundred? Dahil sa commission na napakalaki.
Okay. Yeah, okay.
Okay.
So, ah, ayan.
So, mag-ingat kabayan talaga.
Yes.
Yes, mag-ingat.
Yes. So, ayan na, may mga idea na kayo. So, sana nakatulong tong video na to. Again, kung meron kayong um, tanong, comment down below. Again, the number to reach is seven eight zero, eight seven two, seven seven two two.
Mm-hmm.
Salamat, kabayan!
Have a good day. Yes, thank you.